Available mga sir. Kaya eto, tabayanan nyo. At mamimigay po tayo ng mga ibon, mga galing po sa mga possible, ah, galing po sa mga split na ino, yung mga normal, no? Ah, bali ito, pamimigay natin. Meron tayong back-to-back opa na pamimigay, may blue fisher na back-to-back, at meron po mga green. Pati po may perso po tayo na ibibigay, na perso wild type po, na ibibigay natin sa inyo mga sir. At sa mga mabibigyan, maraming maraming salamat sa magkakaroon po ng mga ibon na pamimigay natin.
So, good day po mga sir, mga master, ano, sa mga viewers po natin nanonood, magsha-shoutout na po tayo sa araw na to. Uh, muli tayo mag-update ng ating mga ibon bago natin umpisahan yung pag-video sa ating mga pang-out na mga ibon, no, mga, mga sir, mga master. Magsha-shoutout po muna tayo para matuwa naman po yung mga viewers po natin. Uh, unang-una sa lahat, i-shoutout po natin si uh, shoutout po kay Sir John Crisostomo from uh, Kingdom Saudi Arabia. Ayan. From Kingdom Saudi Arabia. Shoutout po sa iyo, Sir John Crisostomo. Ayan. Happy watching po, sir. At maraming salamat sa suporta. At susunod po natin ay shoutout kay sa ating nagko-comment po sa ating comment section. Pa-shoutout pa-shoutout daw po kay Lourdes Resurrection. Ayan. Shoutout po sa inyo, madam. Kung babae man po kayo, lalaki. Ah, shout out po. Ayan po. Pati po kay ano, shout out din po. Binabati po sa lahat. Si Jimmy Boy D. Guzman. Shout out po sa iyo, sir. Ayan, happy watching po. At kay Sir Joselito. Shout out din po sa iyo, Sir Joselito. Ayan. At binabati rin po natin ang very supportive po nating uh, nag-aalaga din ngayon ng ibon. Yung nakuha ni Sir na ibon sa atin, yung binigay po natin sa kanya. Ah, sana napadami mo, sir. Ah, kay Sir Darwin Darwin Lora, ano, ano, Lerona. Oh, Darwin Lerona. Ayan, shout out po sa iyo, sir. Pasensya na po. Ah, paki-correct na lang po ng apelyido niyo po, sir. <laughs> At shout out din po pala kay Silverio Magbanua. Ayan. Very supportive din to, si Sir Silverio Magbanua. Ayan, maraming salamat. At kay Sir Jobert Kasalhay. Ay, sir, shout out po at dumating na po yung ibon nyo na ipinadeliver po natin. Ayan, from Laguna, Kalayaan, Laguna. Sa may Lungos. Lungos ba yun? Ayan, pakicorrect na rin, sir. Ayan, kay Sir Jobert Kasalhay T V. Shout out po sa iyo, sir. Kung ikaw man to, sir, shout out po. At kay Sir Rick Artega. Ayan, si Sir Artega, taga Bulacan. Shout out po sa iyo, sir. At maraming salamat din at shout out din po kay Joa, ano to? Joa Numuso. Ayun, kay Sir Joa Numuso, shoutout po. At saka kay, ano, binabati po natin si Kuya Serge Vlog. Yan, shoutout po, pakisupport po, pakisubscribe po kay Kuya Serge Vlog. Ayan, at eto po, madami-dami po ito mga sir. Antabayanan nyo na po, baka kayo po dito yung naisa-shoutout po natin, no? At shoutout po kay Jonathan Lopez. Ayan, binabati ko po kayo, sir. At iyong pamilya. At pati na rin po kay Papa James. Shoutout din po. At pati na rin po kay kay Geraldo Consoy. Ayan, very supportive dito, sir. Shoutout po. Maraming salamat. Ayan, kay Gerald, Geraldo Consoy. Pati na rin po kay Wilfredo Alera. Ayan, shoutout po kay Sir Alfredo Alera. Pati na rin po kay Patrick Velasquez. Ayan, shoutout din po sa inyo mga master, mga sir. At higit sa lahat, ito rin po kasunod, binabati rin po natin si Misteryosong Mangyan. Ayan, si Sir Misteryosong Mangyan. Shoutout po sa iyo, Sir Master. Shoutout po. At pati na rin po kay Alan Flores. Shoutout po kay Sir Alan Flores. At eto po, pangalawa sa huli. Eto na po. Ah, eto po yung pangalan niya. Medyo <laughs> Wakatu Channel, mga kakahig. Yan, Wakatu Channel, mga kakahig. Shoutout po. Mukhang mahilig po ito sa manok si Sir, no? Ah, shoutout po. At saka kay panghuli po, kay Philip Biohan. Shoutout po sa panghuli po natin na binabati po natin kay Sir Philip Biohan. Shoutout po sa iyo, Sir Master. Shoutout po. At sa mga gusto magpapa-shoutout, uh, comment lang po kayo sa ating comment section sa ating YouTube channel. At huwag niyo po sana kalimutan mag-share po sa ating mga video na mga ina-upload. At sa mga bago pala po nanonood, paki-subscribe po at saka pakiantabay na rin po ang ating mga bagong ina-upload para hindi po kayo mahuli sa mga bagong video po natin. At huwag niyo po sana kalimutan, uh, huwag niyo po sana i-skip po yung ating ads kahit hindi pa po tayo nakakakuha ng sahod. Uh, sa totoo lang, wala pa po tayong kinukuhang sahod sa ating YouTube channel. Pero meron na po, may revenue po, pero hindi po natin kinukuha kasi kulang pa po tayo sa papeles. Kulang pa po tayo ng bank account. Pero kasi hindi ko naman po talaga inano yung kita sa YouTube channel, kaya hinayaan ko lang po. Uh, umpisa po natin ang pagbablog at mamimigay po tayo ng ibon, no, mga sir, no? Ipapakita po natin. Uh, bali po yung Ibibigay po natin mga ibon, mga anak po ng Post-Ino. Ay, yung iba dyan, di ko na alam. Mga anak po ng split sa Ino, yung magulang nila, Lutino, yung tatay nila, normal, ganon. Ay, pamimigay po natin yung iba nating mga ibon. Meron din tayo pamimigay na first oh, uh, wild type na isang peraso. At saka uh, meron pa po. Basta ipapakita po, ipapakita ko po sa inyo mga sir. Sana matuwa rin po kayo sa pamimigay natin. Sa mga gusto pong makasali po, no, uh, pa-subscribe, paki-share ng ating video at paki-follow po ang ating Facebook page, Gervacio B-Boy, or di kaya yung Bird Moto na page po natin. Paki-follow po, paki-screenshot po at paki-text nyo po sa ano, uh, paki-chat nyo po sa Messenger. Kung saan man po sa dalawa, Gervacio B-Boy o Bird Moto. Para mapili po kayo, kukuha po tayo ng isandaan katao para bubunutin po natin, ihahalo po natin yung pangalan, bubunutin po natin, kukuha po tayo siguro ng mga apat o baka sakali magdadagdag pa po tayo. Para lang po, uh, yan lang po ating nakakaya na ipaparapol ng mga sir. Kasi ipapalaro po, hindi po parapol, palaro po, pamimigay po. Mamimigay po tayo ng ibon. Ito po, wala po nag-i-sponsor sa atin. Uh, sariling pera, sariling ano po natin to, sariling pamigay po natin para po sa mga viewers po natin na nag-aabang po. At maraming maraming salamat. Uumpisahan na natin ang ating pagbablog, pagbibideo ng ibon. May mga pang-out po tayo ng mga proven at meron din individual. Yan, yung hindi natin i-breed kasi marami na tayo nakasalang, i-out na lang po natin para mabawasan po ang ating ibon. Tara, samahan niyo ako mga sir. Sa ngayon mga sir, mga master, muli tayo mag-update na naman natin mga ibon, no? Andito na naman tayo sa ating munting ibunan. Kaya meron tayo mga pang-out na ibon ngayon sa araw na to. At i-update po natin sa mga gusto pong bumili sa ating mga ina-out na ibon. Meron tayong available mga sir. Kaya eto, tabayanan nyo. At mamimigay po tayo ng mga ibon, mga galing po sa mga possible, ah, galing po sa mga split na ino, yung mga normal, no? Ah, bali ito, pamimigay natin. Meron tayong back-to-back opa na pamimigay, may blue fisher na back-to-back, at meron po mga green. Pati po may perso po tayo na ibibigay na perso wild type po na ibibigay natin sa inyo mga sir. At sa mga mabibigyan, maraming maraming salamat sa magkakaroon po ng mga ibon na pamimigay natin. Kaya antabay po kayo mga sir. Ito po, wala po nag-i-sponsor po sa atin ha. At kahit hindi pa po tayo nagsasahod sa YouTube mga sir, no, ah, mamimigay po tayo ng mga ibon. Ah, sa mga nag-aakala, nagsasahod po tayo sa YouTube, hindi pa po tayo nakakakuha ng sahod sa YouTube. May revenue po tayo pero hindi po po tayo nakapagsahod. Kaya ito, antabay po kayo at isa-isahin po natin ang ating mga pang-out. At i-update din natin yung mga, mga may mga inakay natin ng mga ibon. At ito, Yan. Meron pa po tayo pamimigay sa sunod. Ito. Mga anak ng mga split sa Ino na opa. Yan, marami tayo nakasalang. Yung mga anak po dyan na post Ino. Ipamimigay po natin mga anak yan sa sunod. Kukunin ko yung visual, yung mga anak po niyan. Uh, mapapasa inyo na po mga sir. Ayan, i-share din po natin sa inyo mga ibon natin dito mga sir, no? Kaya eto, meron din po tayo dito mga pang-out. Ayan, no? So nakikita nyo. At meron dito isang pamilya. Ayan, napakapula ng mga ulo. Ipapackage ko po yan mga sir. Kaya P M lang po kayo sa may gusto. Ipapackage ko po ito sa inyo. Yung lima na yan. Ito po yung pinakananay nila, yung nasa harap. Dinala po dito sa atin ng tropa para i-out kasi yung tatay po niyan namatay. Bali, sila na lang po yung natira, no? Kaya ayan mga sir. Ito naman po yung pamimigay natin. Yan, mga yan. At saka nandito pa po yung iba. Ayan, pamimigay natin. Yung personata po, i-update na lang po natin sa inyo. Basta, yung personata na isa doon sa flight sa labas, ibibigay po natin yun. Kasi hindi na po natin napaparisan, wala po tayong pamaris. Kaya pamimigay na lang po natin mga sir. Kaya tara, samahan nyo ako at isa-isahin po natin to mga master. At eto na nga yung uunahin natin. Meron tayo ditong proven pair, back to back, ano, red eye, Lutino. Ayan o. Oh. Ayan, back to back Lutino po, uh, red eye, albino yung kapares na hen. Ayan. Albino hen yung kapares. Ito po yung kapares niya. Ayan po yung babae. Ayan. Albino hen. Ayan, proven. Per, ah, naka, ano pa lang to? Naka isang painakay tapos ng itlog. Tinanggal na po na may-ari. Kaya ina-out po natin to. Yan, ito yung kak sa halagang two five. Breeder na po yan mga sir. Hindi na po kayo mag-aalinlangan. Kaya pwede pwede na po sa inyo ito mga sir. Pagkasama po kulungan, i-out po natin ito ng tatlong libo. Kasama na po yung pugad, patukaan, tsaka painuman. May purge na rin nakasama, o siyempre. At eto, P M lang po sa may gusto. Breeder na po yan. Hindi po yan. Hindi po yan na pair-pair lang. Breeder po yan mga sir. Kaya available po yan. At eto pa, meron pa po dito, no? Eto mga sir. Yan, avocado line. Yan, napakaganda. Pasi ano, ah, split sa fire blue. Yung isa dito. Ito yung hen, yung sa forge. Ayan. Ito yung kak, yung sa bungad. Pulang-pula po ang ulo niya pag sa personal nakita nyo. Napakaganda. May flash lang po kasi, kaya medyo light na po yung kulay. Pero pag wala pong flash yan, pulang-pula po yung ulo niyan. Eto, nagkakahalaga po ito ng eight thousand. Samantalang sa Bocaue, sampung libo po ang pares niyan. Negotiable pa po yan, mga sir. Negotiable pa po yung presyo na ito. Sa eight thousand po, negotiable pa po yan.
Ayan, napakamura, pulang-pula yung ulo. Short cock, ah, short cock and hen na po yan, no, mga sir, no? Kung nakikita nyo, quality quality po yung ibon. Abukadong abukado, napakalamig sa mata nito, mga sir. Kaya pili lang po kayo sa may gusto po nito. At eto, baka siguro meron magkagusto nito, no? Meron ditong pale palokak at saka ah, Par Blue Dilute. Yan, naka dalawang clutch pa lang po. Naka dalawang clutch pa lang po ito. Bali, nag-aanak po ito ng B two. Ito po. Ayan, yung magulang lang po ang i-out natin kasi kumuha lang po tayo ng materyales. Ito po yung anak nila, lagi po naglalabas ng B two po yan, ha? Hindi po yun aqua, ha? B two lang po yan, B two. Ayan po yung hen, napakagaling po ng hen. Magaling pong bumuhay yan. Napakabait po yan. Ayan, grabe, ang ganda po niyan. Breeder po yan, mga sir. Sa mga gusto po mag-avail nito, ibebenta ko na po yan. Yan po yung breeder ko po ng project. Yung materials po na kumuha ko, bali sasalang ko po yung anak nila. Ah, split, split dilute, split pale palo, opaline. Ayan po, pag nagkak, split pale, split dilute, split opa, pag nagkak yung mga anak nila. Kaya masisigurado nyo maganda ang labas, hindi kayo mahihirapan mag-gender po mga sir. Pag nag-opaline po yung anak nila, matik po yan mga master, mga sir. Ayan po yung anak nila, pag naging opaline po yan, matik po yan, babae po yan. Ayan po yung kak. Ayan, split opa, split pale, split dilute. Alam na alam kaagad ang gender pag nag-anak po yan mga sir. Kaya hindi kayo mahirapan sa magulang. Ayan po yung magulang. Fire blue, back to back po. Opa pale po yung cock, dilute po yung hen. Ayan po, sa halagang ano lang po yan, hindi po kasama inakay. Halagang limang libo, ibebenta ko na po yung breeder ko po yan. Napakaganda po mag-anak po niyan. Napakagaling bumuhay ng mga yan mga sir. Kaya maraming maraming salamat. Lilipat tayo sa ibang mga pang-out natin, no? At dito meron tayo. Mag-update tayo mamaya ng mga ibon po natin, may mga anak. At dito meron po dito isang pamilya po yan. Ayan, kung nakikita nyo, isang pamilya, puro po yan, sable po yan. Napakaganda ng mga kulay. Green na green po talaga mga sir. Ayan, sa mga green fanatics po dyan. Eto mga sir, napakalapit lang. Novaliches, Quezon City lang po tayo, no? Malapit lang po, hindi na po kayo mahirapan. Ayan, sa mga gusto magdayo, eto, napakaganda ng ibon. Napaka-quality po ng kulay nila. Nakikita nyo, pulang-pula po mga ulo niyan, mga sir.
Ayan, napakakinis po ng mga ulo niyan. Sa halagang one eight, i-out po natin to mga sir. Lahatan po yan. one eight na lang po yan. Lahat na po yan, limang piraso. Ayan, namatay lang po yung tatay nila, bali nanay nila, at saka yung apat na anak. Napakagaling bumuhay ng babae, no? Napakadami ng anak niya. Nabuhay niya, napakalaki pa ng sukat ng mga anak niya. Ito po yung nanay. Halagang one eight po, i-out ko na po ito sa inyo mga sir. Ayan, pa-out po ng tropa, halagang one eight lang po. Ayan mga sir, napakaganda ng ibon, napakakinis, ang ganda. May Ewing pa oh, may green Ewing opaline pa oh. Nakasama, ayan oh, napakaganda ng ibon. Pulang-pula po yung mga ulo, kaya available po yan. P M lang po kayo sa aking messenger, nasa screen na po, at saka yung contact number po natin. At eto pa po, meron po sana tayong ibibenta, no? Kaso nabenta na po, nabili na po sa atin. Naka-reserve po ito sa taga-Pasig. Ayan, shoutout po sa iyo, sir. Ito, pair na po ito. Back to back paid palo, nakuha na po ito ni sir. Kaya ayan po mga sir, ito po tayo, dito po tayo. Meron po tayo dito pang out, no? At ito mga pang out po natin. Available po sa ibunan natin. Ayan, napakaganda na ito. Oh. Ayan. Par blue, split opa, split dilute cock, sex link cock po yan mga sir, ha. Sex link cock, kaya eto, panalong panalo sa naghanap. Halagang isang libo na lang po ito. Ayan. Sa edad niyang ano, four months up na po yan mga sir. Kaya kagatin nyo na, tangkiligin nyo na po ito. Pwede pwede na po sa inyo to. Naghahanap ng cock. Na split dilute, split opa, ito available to. At dito naman po sa kabila mga sir, no? Meron tayong ditong pale palo, bagsak presyo na po natin to. Yung isang green pale, patubo na po yung pakpak, binunot po natin kasi po, ah, naputput po yung pakpak niya, patubo na po, may tumutubo na po sa pakpak niya. Cock in hand po, yung cock po dyan, yung green. Bali out po natin to ng one two. Ayan. Sa gusto sa sure buyer, bigay natin to na mababa pa sa one two. Kaya ito, abil na po kayo. Ito po yung hen dyan, yung move. Kaya ayan po mga sir, P M lang po, nasa screen po yung details po natin. Sa mga gusto magtanong, P M nyo lang po ako mga sir. Dito po tayo, lipat po tayo sa kabila. At dito, meron po, meron din po tayo dito. Ayan, kung nakikita nyo, Par Blue Opa, hen at saka Lutino Cock. Ayan po, sa halagang one five, ibibenta na po natin to. Ayan, sure cock po yan, yung Lutino po natin, molting po yan mga sir. Ayan, yung Par Blue Opa hen, saka Lutino Cock.
Out na po natin. Maganda ang buntot ng Lutino. Hindi ko alam kung ano po ang karga yan. Nakuha lang po natin sa kaibigan po natin yan. Pulang-pula po yung buntot niyan. Ayan. Dito naman sa kabila, meron naman po tayo dito. Ayan o, Disino Cock at saka Sable na Lutino. Napakaganda. Split par blue po yung Lutino, no? Split par blue po yan. Pulang-pula po ang ulo niyan, mga sir. Kung nakikita niyo po yung ulo ng hen, napakaganda po yan. Pulang-pula. Pati po yung siko ng pakpak niyan, may pula po yan. Hanggang siko po ng pakpak, mapula po yung ibon na yan, yung ulo na yan. Solid po yan, mga sir. Pulang-pula po, sable po yan. Halagang dalawang libo, i-out po natin to. Ayan, halagang dalawang libo lang po yan. Kaya P M lang po sa, deta- sa detalye po niyan, mga sir. Ah. Ayan, split ino po yan, disino na yan. Kaya maraming maraming salamat at dito pa po tayo. Lilipat po tayo sa iba. Eto, meron tayo dito, uh, Lutino Opaline. Ayan po, Lutino Opaline na post hen. Possible hen, Lutino Opaline. Ayan po, Lutino Opaline po yan, mga sir. Kung nakikita nyo, Lutino Opaline at saka Lutino Split Opaline. Ayan. Yung dalawang yan, out natin ng six thousand. Negotiable pa po yan sa sure buyer, may bawas po yan. Ayan po, Lutino Opaline tsaka Lutino Split Opa. Ayan, paanak po natin yan. Ayan po mga sir. Kaya meron pa po tayo dito Lutino na available. Lamang na po sa kak, kahit bata pa po. At saka Lutino. Sa mga gusto magpa-reserve nito, eto, reserve nyo na to mga master, mga sir. Eto, Lutino Sable na kak. Kaya matik na yan, sa kak, kak na talaga to. Kak na kak na ako sa kapa dyan. Pulang-pula po yan. Ayun po yung asawa, ay yung asawa, sorry, yung kapatid, yung Green Opa Split Ino. Ayan. Out po na lang po ito, kaya paunahan na lang po yan sa mga gusto po nito. Ayan, out na po natin. Pag may buyer po tayo, out po natin yung dalawang to. Ayan, out na po natin yan mga sir. Grabe, napakapula po ng ulo. Available po yan sa ating ibunan. Sa, at saka malapit na po bumaba, pwede na po ninyo ipa-reserve to para pag sakaling bumaba na, lumakas na, pwede na po ninyo makuha yung ibon. Sa halagang six thousand o di kaya may bawas pa po sa sure buyer po nito mga sir. Bibigay natin ng five five para okay na okay po sa inyo. Ayan, five five na lang po. Bigay po natin. Sable na sable po yung mga ibon. Grabe, ang ganda. At eto po. Yan lang po muna sa mga gusto po magpa-reserve nito. Kaya eto, update natin yung mga ibang ibon po natin, yung mga paanak po natin. Ayan po. Ito po, solid po. Puro red eye po yung anak. Ayan po yung magulang. Red eye po yung anak. Lahat, tatlo red eye. At saka eto, Lutino Split Opa. Yan, solid po yung mga anak. At saka dito, meron pa po tayo dito. Meron tayo available din dito mga sir. Oh. Ay, hindi pa po available. Bata pa. Ayan, puro back to back Lutino, Lutino Opaline, yung nanay na sable, ayan, nagtatago.
Ayan, tsaka yung tatay niya, uh, possible uh, split opa, yung tatay. Yan lang po. At dito, mayroon tayo bibenta dito ng mga handfeed sa mga sure buyer, Quezon City area. Eto, anak ng Postdan na galing kay Kuya Edgar. Hindi pa po naglabas ng visual. Out natin to, five hundred ang isa. Postdan po, mga sir, Postdan. Handfeed. Postdan handfeed, five hundred po isa. Yan, benta natin para sa mga sa may gusto na ito. Ang gaganda ng mga anak, ang lalaki ng sukat po, mga sir. Yan, para sa inyo yan, sa may gusto. Yan, so bali yan po yung update natin at update din natin ito. Ibinigay sa atin ni Kuya Edgar na Personata, Belgium. Ayan, Belgium. Grabe, may anak. Lima yan, yung isa nandun sa baba. Yung kanina sa may postdan. Hinati-hati ko para maganda yung pagkabuhay na ito. Kaya available po yan. Ay, hindi po available yan. Yung sa baba lang. Yung postdan. Ayan, yung anak ng ano, update natin. Yung anak ng ibon na galing kay Kuya Edgar. Ayan po. Ayan. Itim na itim ang ulo. Belgium na Belgium. Abangan yung paglaki niyan. I-out din natin yan mga sir. Yung mga anak po niyan. So, bali yan lang po yung update natin sa ibon dito. At eto, pamimigay po natin to, no? Ayan, no? Ayan, pamimigay natin mga blue fisher. Yan, yung mga fisher na yan, yung nagmumolting, pati yung opa na yan. Ayun, yung opaline na dalawa. Nakikita nyo. Ayan, yung sa likod. Pamimigay po natin yan sa mga viewers natin. Basta wag niyo pong kalimutan, uh, mag-follow po sa ating Facebook page, uh, Bird Motto T V, at saka sa ating uh, Facebook account na Herbasio B-Boy para makasali po kayo sa ating mga pamigay na ibon. At pakishare po yung ating video, suportahan nyo po para marami pa po tayong ibibigay. Gagastos po tayo ng pera para meron po tayo pamimigay po sa inyong mga ibon. Kaya so mga master, yan lang po yung update natin. Yung green personata na sa labas, ibibigay ko po sa inyo yon kung sino po yung makakakuha nun. Maraming salamat, napakaswerte mo. Ayan, napakalinis din po ng ano nun, ng bib po nun. May konting-konti lang talaga. Kaya panalo po sa makakakuha po nun mga sir. Kaya yan lang po yung update natin sa ating munting ibunan. Mamimigay tayo ng ibon. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga sir sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Kaya God bless po sa lahat at lagi po kayo mag-ingat saan man po kayo lupalop ng mundo. At maraming maraming salamat po sa mga na-shoutout ko. Happy viewing po sa lahat. Thank you po mga sir, mga master.